Yun, good morning mga busing. So for today's video, ipapakita ko sa inyo ang uh, manukan ko, ang maging manukan ko di sa uh, patol. So tawagin ko itong uh, Boss eight Troy Small Farming. Boss eight Troy Small Farm. Yun. So ipakita ko sa inyo kung ano kalawak yung gawin kong manukan dito sa bundok, bundok namin. So andito pala ako sa gitna ng ano, anang manukan ko. So paikutin ko lang ang kamera, ipakita ko sa inyo yung uh, net na hinarang ko dito para yung mga manok dito lang sa loob, bilang gala lang. So ipapakita ko sa inyo. So yan mga busing, kung nakita nyo yan, uh, green na net. Yan, paikot yan doon. So nalagay ko na yan nakarang araw. Nilagay ko lang mag-isa niyan. Yan ito, yan, uh, green yan. Yan ito. So ipakita ko sa inyo yung uh, paitlogan ko. Ito yung paitlogan ko mga busing. So hindi pa natapos. Kasi mahirap gumawa pag ano, tanghali, daming lam daming lamok. So ang gagawin ko dito mga busing, so isang tandang na Rhode Island Red, tapos paparisan ko lang ng partner ko lang ng uh, inahin na limang piraso na ano, uh, Bisaya para malaki yung kita. Tapos dito naman sa piya, kabila, uh, kaber, tsaka oh, tama, kaber tsaka Bisaya din para pag bumuto siya, malaki yung ano, itlog niya. So malaki yung manok niya, mga piso. Yan. So ito pala yung gagawin ko ngayon. So malapit na matapos mga busing. So abang-abangan nyo lang. So yan, paikot yan mga busing yan. Ito yung bahay namin. Hanggang doon yan. Yan, malawak yan. Mga one hundred meters yan. Pero kinapos pa yung one hundred meters ko. Ito yung maging pintuan. So ito yung likuran niya mga busing. Yan. So nilagay ko lang yan sa mga ano, sa mga kahoy para hindi na ako mag ano pa ng kawayan yan. Nilalagay ko lang sa mga kahoy. Yan, paikot yan dito. So pag marami na yung manok ko, baka dito magdadagdag ako dito. Yan. So malawak yan. Sana. So lahat pala ito yung mga busing. Ginawa ko lang mag-isa. So wala namang katulong dito eh. Kasi ako lang mag-isa dito sa bahay. Dalawa kami ng ni mama. So si mama gumagawa ng bahay. Tapos ako naman dito. Dito naman ako sa magiging project ko. Uh, Boss eight Troy Small Farm. Yan. So nagtatanim din na kami ng mga kalabasa. So dami na rin kami tinanim dito mga gulay-gulay sa paikot.